Dito nga mga lodi, kalaban ko rito si Hilda. Kung makikita nyo naman dito, binigyan ko na kaagad si Hilda rito habang nagpa-farm. Yan. At nakita ko na naman ulit siya rito. Siyempre, bibigyan na naman natin yan. O, diba? Ang sakit nga pala ng pagka-revamp kay Badang mga lodi. Sulit yung pagka-revamp sa kanya. Dito, aambushin na naman natin si Hilda. Yan, hanggang sa maburog, diba? Kahit may passive at stock pa yung si Hilda mga lodi, papalagan natin yan. Yung makikita nyo dyan mga lodi, diba? At syempre, mga lodi, hindi natin tatantanan yan si Hilda. At habang nakita ko silang nagpa-farm dyan, dito muna tayo, play safe lang. Hintayin natin sila rito. At tapos, ang nakikita ko sa mapa na malapit na siyang pumunta sa akin, alam kong inaabangan niya ako, pero hindi natin titigilan yan. Oh, diba? Uwi ka na doon. Sakit ng tore mga lodi. At syempre mga lodi, buburugin natin ang buburugin yan. Huwag nating patabain. At dito, sasampulan ko na naman. Oh, diba? At dito may nakita akong nagka-clash mga lodi. At tignan nyo kung gaano kakunat na yung Badang ngayon. Kahit zero yung buhay niya, bumabalik. Oh, diba? Wala nang buhay pero oh, paano nangyari yun? At dito mga lodi, nakita ko na naman si Hilda. Tinawag pa yung shota niya. At syempre, hindi ko sila titigilan. Tignan nyo naman yung Badang kung gaano ngayon katigas. Oh, diba? Hindi ko na nga alam lodi kung sino yung uunahin, pero ito muna yung una kong pinitas. At syempre, napitas din ako dito. At syempre mga lodi, kailangan nating bumawi at ipapakita ko sa kanya ang pagbabalik ni Badang.
Yan. Tapos may bago na naman siyang tinawag dito mga lodi. Kung mapapansin nyo, takbo-takbo lang din yung tinawag niya rito. Ang gusto ko lang naman dito mga lodi ay si Hilda. Dahil si Hilda lang naman ang gusto kong burugin. Pero syempre mga lodi, hahantingin natin si Hilda. At nung nakita ko siya nga rito mga lodi, humanda ka sa akin. O, diba? O, kahit anong passive yan. At dito sa part na to mga lodi, may hindi ako inaasahang pangyayari. At ito yun. O, diba? Tapos mag-TP-TP ako dito mga lodi, para kunwari feeling malakas. At dito mga lodi, nagkaroon ako ng wrong moves dito. May hindi na naman ako inaasahang pangyayari. Bigla naman akong inambush ng tatlo. At ngayon, gumanti ako. Eto ang sayo. Diba mga lodi? Hindi sa lahat ng oras ay magpapaapi tayo. Kailangan mga lodi, ipakita nyo kung sino kayo at kung ano ang kaya nyong gawin mga lodi. Yun lang mga lodi. Pa-like and follow and share mga lodi. Salamat.